Hello guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, sa araw na ito, ano lang tayo? Farm chore. May bibilhin tayo guys, uh, sinipilya para lagay natin sa ating mga sa ating mga breeding pens. Yan. So, ngayon guys, papuntang Tayod lang tayo at bibili ng sinipilya. Oh, so tayo lang mag-isa ngayon mga kakugi, silang Antet at saka si Sir Stephen. Busy, busy sila guys. Kanya-kanya kaming gawain ngayon. So yun, antabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Farm lang tayo guys. Tayod lang tayo. Yun guys, nakabili na tayo ng ano, uh, wood chips or sinipilya. Itong nabili natin guys, hindi to iba yung ano ha, sawdust. Yung sawdust kasi uh, sa Bisaya na ginabas. Pero itong nabili natin is uh, wood chips or sinipilya. Yan, sa likuran ko guys. Ha. Yan. Limang sako yan ang nabili natin. So ngayon, for the meantime mga kakugi, kain muna tayo dito sa suki natin before tayo magtuloy-tuloy sa Tayod. Yan. So, let's eat muna. Let's eat. Yun, dito muna tayo sa suki natin mga kakugi. Archie, Archie! Ayo! Otan! Tinanoan! Yan. No rice tayo ngayon guys. No rice.
Asa Utan?
Hi! Happy birthday, Otan!
Ay sa ma'am ha.
Yan, Otan Kinanoan. Paborito natin yan guys. Anya, nay chapsoy. Alright. Healthy food mindset. At ano kayang karne nito? Pares natin.
May line, sir.
Tanaw ta ha. Yun, ito lang yung breakfast natin guys. Dala pa ng halian. Utan tinunuan, utan na may gata, chapsuy at kiampaw, stingray. Yun. No rice tayo guys. Siyempre hindi mawawala yung sili. Let's eat! Kain tayo guys. Balik tayo mindset. Kasi dami nating mga kinain na mga karne noong Disyembre. Nag-gain weight tayo noon. Kaya ngayon, back to mindset. Loiski!
Boss!
Alsa! Ah, bumili tayo guys, oh, lima. Limang sako. Tag twenty pesos lang sako nito guys. Ah, sinipilya. Or wood chips. Wood chips. Yan. So, punta muna tayo doon sa ano. Manukan natin guys. Sit up muna natin to doon. Saka pala, bumili din ako ng feeds. Ano to? Para sa mga inahin natin, sa mga breeders natin. Ang gamit natin is Gallimax twenty-one. Dito sa atin, Gallimax twenty-one. Saka bumili rin ako mga vitamins. Vitamin Pro, ba Egg one thousand, ganyan. Hmm. So yun. Eto guys, oh. Nabuksan na yung bakod. So diretso na. Diretso na tayo dito.
Yan. Hmm. Yan. At least na. Linis na. Umpisahan ng linisin ni ng andat. Hmm. Dati masukal to. Yun. Okay na. Lah. Tuwa sa haw eh. Tuwa sa haw. Saan to pa dong? Pero ay. Oh. Haw. Iguana. Laki. Ano, no? Tsaka dito rin guys, oh. Umpisahan na rin ng andat. Nalinisin. Yan. So ito maganda to. Oo. Maganda dito guys, oh, kasi kita na yung lupa, kita na yung ano. Pwede natin magamit to. Konting linisan na lang. <clears throat> Papaya. Saging. Ah, mama nimo.
Sorry pas kinason.
Ah, nangina sa kanina?
Tangtangon na rin. Ay, sa pawan lang. Para makuan. Likon jud. Taas taas na
Asa man mo kutob de?
<clears throat> Uunahin namin dito siguro guys, itong isang ano. Kasi malaki pala problema doon. Sira pala yung pintuan doon sa barn barn. So dito, okay sa banda rito, okay ang pintuan. So mas madaling magawa to guys. Kasi balak namin na ilipat agad ngayon yung mga sisiw.
So, dito lang muna unahin namin. Ito guys, pwede itong breeding pen. Pwede rin itong para sa mga sisiw. Dito for the meantime, konti pa lang naman yung sisiw natin. Dito lang muna sila magbabarn. Tapos pag okay na sila ilabas dito, ilabas na namin dito guys. So, ito na yung ranging range area. Yan. Nakabakod na. Yan. Pero for the meantime, ano pa naman sila? Yung ilagay namin dyan, mag three weeks pa. So, doon lang muna sila sa loob. Hindi mo na bubuksan yan. Bubuksan na lang yan pag kaya na nilang makipagsapalaran dito sa labas. Yun. Sa lapit.
Nana.
Ah, nana? Ah. Hmm, masad. Yan guys, yan ang pang ano namin. Sa sahig. Sa lupa. Itapal namin sa lupa. Tsaka yun ilagay yung wood chips. Recycle ito guys, recycle. Kasi madali na naman yan. Pag na ano na, yung mga sisiw maglabas-labas na, papalitan na naman yan. So, hanap lang talaga tayo ma-recycle.
Yun.
Asa may abli ni? Dili mabis gawas.
Padung, padung. Oh, pwede padung. Pwede padung gawas, pwede sa padung sulod.
Diretso ni.
Yun. Alright. Sinipilya. Wood chips. Yun. Kasya gud no, sa kakuan. Sa kasako. Basa-basa pala eh.
Hmm, kuan pa ni kanang kuan pa ni kuan. Nabuot tong galikod.
Hmm, okay, mabuot jud ni. Ah, ugma na lang ibutang ang mga piso eh. Pabit. Okay. Timing sad makuan sa tong usa. Yun. Ayan.
Tapos yun guys, ilagay namin doon sa likuran para di masalibuhan, hindi ma ano ng tubig sa ulan. Alright. Ito guys. Yan. Uh, gawa na namin. Pero bukas ko pa eh, palagay yung mga sisiw dyan. Hayaan muna natin makasingaw tong mga wood chips. Kasi nasa loob to ng sako eh. So, bukas na. Tapos ito, itatayo ko ito bukas. At least na ano ko na, naputol ko na yung mga ano dito. Yun. So yun mga kakugi. Konti-konti lang. Ano lang ba? At least may movement dito sa maliit na manukan natin. Tingnan natin kung ano pang magawa natin itong mga itong weekend na to guys. Tapos titirahin. Titirahin din namin to bukas siguro mga kakugi. Gusto kong magamit na ito eh. Itong mga breeding pen. Tatlo yan. Tatlong breeding pens. Tapos yung mga breeding pens ng mga flying pens na nandun, ililipat ko na yun dito. Para isang lugar na lang, breeding area, ranging area, at cording area doon. So yun. Ito gagamitin ko to guys. Doon sa breeding pen. Ha? Marami pa tayong ano, lilinisin, marami tayong aalisin. Pero ito, maiiwan to. Masarap to. Itong mga papaya. Yan. Hmm. Yung mga flying pens na yan, yung ibig kong sabihin guys. Yung mga flying pens na yan, andun, doon. Lipat ko yan doon. Para isahan na lang yung mga breeding area natin. Ranging, breeding, cording area. So, maliit lang yung lugar natin guys. Kailangan natin, kailangan natin i-arrange lang. Pag ma-arrange to lahat mga kakugi ha, gaganda na tong area natin. Kahit papano. Alis kaya. Sagbot.
Yung mga sisiw natin nandyan at nandun. Ang nandito, yun ang i-transfer natin sa bago nating gawa. So yun guys, mga kakugi. Hanggang dito na lang muna itong farm chores natin. So hanggang sa susunod mga kakugi. At tabayanan nyo lang yung mga iba pang mga ano namin. Mga farm visit, mga backyard visit. Mga kakugi, maraming salamat sa inyong lahat. Pag may sipag, may aanihin. Sa Bisaya, basta magkugi, dunay maani. Okay! Yun. Puyat na si Kakugi.